Hawakan ba ng kamay? Paano ba? Yung pigsa ko nanay, nag-aano yung pigsa eh.
Three step lang. <laughs> Three step lang. Eh, natatagtag kasi yung laman natin, kaya masakit talaga yun.
Ah, sige. Gaganyan-ganyan lang ako.
Three step lang, sir.
Ah, gaganyan-ganyan. O sige, kahit may pigsa ako, okay lang. <laughs> Ayun, dapat umiikot pala.
Oo.
So yan guys, sinisimulan na ho pala yung bahay po ni Nanay Annalyn. So bigyan ko muna kayong update sa mansion po ni Nanay Annalyn. So guys, ito na po yung aking pinangako kay Nanay na babalikan ko siya ngayon. So ito po yung ating foreman ngayon, si Tatay Jonico Tumbaga.
Junico, Tumbaga.
Saan ko po ilalagay itong aking hinalo, Tatay? Ah, dito, kulang na. Si Tek.
Kayang-kaya ko yan, sir.
Ha? Nagaganito din ho kayo?
Opo.
All in one. <laughs> Si Nanay, ano? Pwede yung pa-practice, Nanay. Isa lang.
Kaya yan.
Ano lang po, Nanay, ayusin niyo lang ang aming masarap. Pero may dala po akong ano, adobo at saka po apritada, no, kuya? Tsaka yung tuna. Hindi na masyadong nakakatakot sa sunog, no, kuya? Kahit lagyan ng katolya sa gilid, matumba man, no, kuya? Kahit sa simpleng bagay, basta nagtulong-tulong, gagaan ng buhay. Aalamin ko na po paano tamang paglagay po ng ganito. Para sa mga gagawin ho natin na ibang bahay, guys, kabisado ko na, hindi na tayo masyadong kukuha ng tao. Guys, wala talaga akong masabi dito sa tao na to. Grabe. Ako na.
Lang po yung ayaw, no?
Salamat.
Hindi ho, tatapusin natin yan. Hanggang mamayang hapon.
Iharap pa ni Kuya Techram. Kuya Techram. Labor na, masun pa.
Oo.
Alam mo, sir, hulog ng langit kayo sa buhay ko.
Po. Siyempre, nanay. Yung bunso nyo, Nay, may humihingi sa kanya.
<laughs>
Kuya, dito sandali. Napanood yung video mo. May gustong humingi sa'yo.
Sino po?
Yung taga-Amerika.
Naku, pag naka-Amerika ka na, gagraduate ka.
Pupunta ka ng Amerika. Anong gusto mo, Kuya Christian? Yung magandang bahay yung kukuha sa'yo o si mama mo yung ganito yung bahay?
Si Mama na lang po eh.
Wow! <laughs> Talaga na. Bakit?
Eh, mahal ko po si Mama eh.
Tapos?
Lakasan mo.
Siya po nag-aalaga sa akin eh.
Paano po ba yung mga gusto nyong mga tugtugan, nanay, habang siyempre
Abay, sir, yung gusto ko yung chatsa, chatsa.
ano ako ah. <laughs> Sige, Nay. Gagayahin ko kayo, Nay.
Kaya, maraming maraming salamat kasi pinahalagahan nila yung paghihirap ko na kahit kailanman hindi ko rinanas yung ganitong pagpapakaligaya dahil natapos ang lahat na problema ko dahil sa kanila na tumulong sa amin. Maraming maraming salamat.
O, dahil dyan, guys, sasayawan ho tayo ni nanay at sasabayan ko ho siya. Hawakan ba ng kamay?
Oo, oo.
Paano ba? Yung pigsa ko, nanay, nag-aari yung pigsa eh.
3 step lang. <laughs> 3 step lang. Eh, natatagtag kasi yung laman natin kaya masakit sa kanya yun.
Ah, sige. Gaganyan-ganyan lang ako.
3 step lang, sir. Oo.
Ah, gaganyan-ganyan. O sige, kahit may pigsa ako, okay lang. <laughs> Ayun, dapat umiikot pala.
Oo.
O, ako, iikot din, nanay.
Oo.
Guys, makikita nyo paano sumayaw yung may pigsa. Paano nga ba, Kuya Vin? <laughs>
Wow!
Oh, ang galing.
Wow!
Wow! Magaling, magaling. Si Kuya, Kuya dito. Kuya, dito na.
Oh no!
Ginagawa mo.
Sige, okay na yun, nanay. Ang galing. Pero kay Kuya talaga ako magaling yung ano. Si Kuya Boy Boy. Si Kuya Boy Boy ang nagwagi. Ah. Oh, ang galing. Nailuto na yung ulam natin.
Lamig niya nga po, sir eh.
Nay, ito yung sinasabi ko, regalo ko pa sa inyo. Hawakan niyo po.
Salamat.
Pinabibigay po ni Tito Bong yan.
Ha? Salamat po. Maraming marami.
Oh, ayan pa. Akala nyo, yan lang ha. Oh, karagdagan po yan sa pamasko namin sa inyo, nanay.
Thank you very big.
Oh.
Nagkabatya Kami. Maraming maraming salamat. Kung wala po yung tumulong sa amin, hindi po namin danasin yung ganitong buhay.
At hindi lang yan, nanay, meron pa yan. Dahil nakita ko naman yung pagmamahal sa inyong mga anak. Karagdagan ho to sa pagpapagawa ho no, ng bahay, no? Para ho sa mga bata din, no? Nanay. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Merry Christmas po.
Maraming,
At
maraming, maraming salamat.
kaya po ako ganyan sa inyo, yung mga pinapaabot na pagmamahal sa inyo, eh, talaga namang nakikita namin na aksyonan niyo po agad yung sinasabi niyong pangangailangan, no?
Opo.
Hello, magandang araw sa iyo, Nanay Annalyn at Tatay Hernani. Very challenging naman ang relasyon yung magpapamilya, no? Pero nakita ko kay Nanay Annalyn, bukod sa mapagmahal na ina, ginagawa niya na lahat ang paraan para mabigyan ng pag-asa ang mga bata na makapag-aral. At alam ko rin mahal ka rin niya, Tatay Hernani. Kaya lang siguro na-focus lang si Nanay Annalyn sa paghanap buhay dahil nga sa kahirapan natin. Pero sa nakita ko, siguro itong pagkasunog ng bahay niyo, ito'y paraan ng Panginoon Diyos na sa pamamagitan nito, kayo ay magkakasundong muli kayong magpapamilya. Ang maganda sa mag-asawa yung nakagitna ang Panginoon. 45 years na akong married. Meron kaming hindi pagkakaunawaan pero wala kaming hidwaan na mabigat o ano. Kasi nag-uusap kami kung ano man problema sa pamilya. Sana, Tatay Hernani, itong nangyari sa inyo, kumot na wala naman ang bahay, such gusto nyo, mayroong babalik at babalik sa inyo na magandang bukas. Kasi kapag ang bagay na nawalan sa iyo, ibabalik sa iyo ng Panginoon, lalo na nanggagaling sa puso mo, ang panalangin mo sa Panginoon ay ibibigay niya ito. Katulad niyan, si TechRam naging daan sa inyo para matulungan kayo. Magyamanin niyo lahat ng bagay na bibigay na tulong sa inyo at napakasipag mo, Nanay Annalyn, sa iyong anak, saka sa mga sinasabi mo, adopted mo dyan. Alam ko, mahal na mahal ka nila, hindi ka nila pababayaan. Mahalin niyo ang nanay niyo at ang tatay niyo kasi kayo lang ang pwedeng makapagbubuo sa inyong pamilya. Gawin niyo na Panginoon, siya ang parating nasa puso niyo, kayong buong pamilya. God bless at ingat kayo parati. TechRam, thank you so much.
Maraming maraming salamat po sa nagpapaabot sa amin ng biyaya. Sana po walang sawa kayong tumulong sa katulad kong naghihirap. Tsaka bigyan kayo ng mahabang buhay, lalo na si Kuya Tek na taga-abot sa amin. Maraming maraming salamat po.
Good morning po, Nanay Evelyn. Kumusta po? Pasensya na po, medyo natagalan po yung padala po. At sana po, mag-ingat kayo lagi. God bless po. Pati na po kay Techram. Ingat po lagi. Salamat.
Pasingit ko lang pala, may mag-aampon sa kanya, taga-Amerika. Ano sagot mo, kuya?
Hindi ko po kayang iwan si Mama dahil mahal ko po siya.
Ah, yun!
Kuya, anong masasabi nila, kuya? Oh, kuya.
Sa ano po. Nagpapasalamat po ako sa nagbigay sa amin ng biyayang ito. Lalong-lalo na po sa inyo, Kuya TechRam.
Maliit.
Maraming maraming pong salamat.
Maparamdam ko man lang yung pagmamahal ko sa inyo. Kay ate.
Kuya TechRam, salamat din po kasi po binigyan niyo po kami ng ganito kahit po mahirap kami na naitatawid yung paghirap. Salamat po.
Welcome at mahal ko kayo, no? At I'm very, very proud sa inyo. Masaya po ako na nakilala po kayo at na-share niyo po yung kwento po ng buhay niyo at maging aral po sa mga kababayan po natin. Kaya po nandito po ang TechRam Family, Nanay, para po sa mga kagaya po niya, no? Makapag-abot kami ng panibagong pag-asa po sa inyo, lalong-lalo na po sa mga anak niyo. Wala po mapaglagyan sa aking puso ang iyong pong pagmamahal at suporta po na pinapaabot niyo po sa mga kababayan po natin. At bahala na po ang ating Diyos na magbalik lahat po ng pagmamahal na pinapaabot niyo po sa mga kababayan po natin. At muli guys, pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo. At guys, kung ano man, mabigyan po namin kayo ng susunod na update para po sa mansion po ni Nanay Annalyn, no? Simple pero puno ng pagmamahal, no Nanay?
Opo.
So, bye-bye!
Bye-bye.